Ang mga Siamese cats ay kilala bilang mga malalambing at clever na uri ng pusa na siya namang ilan sa mga dahilan ng pagiging popular nito sa mga pet lovers. Ang mga Siamese cats ay kilala dahil sa kanilang friendly, affectionate at ongoing na personality. Ang cat breed na ito ay ang isa sa mga tinuturing na most intelligent cat breeds. Sila ay mapagmahal sa mga tao at gustong-gusto ang mga positive human interactions. Sila din yung tipo na very sensitive at dinaramdam ang mga harsh words na sinasabi mo sa kanya. At dahil nga gustong-gusto nila ang mga tao, syempre gusto din nila ang mga cuddles. Although alam naman natin na kailangan ng mga pusa ang alone time nila, ang mga Siamese ay kadalasang ginugugol ang oras na ito kasama pa din ang kanilang mga favorite owners. Bukod dito, kilala din ang mga Siamese cats bilang mga conversationalists dahil sa malakas nilang pagmiyaw sa kanilang owners. Living needs. Dahil ang ganitong breed ay maraming energy, it means kailangan din nila ng maraming interaction at mental stimulation para maging healthy. Hindi rin nila kaya itolerate ang pagiging mag-isa ng mahabang panahon dahil magreresulta naman ito sa kanila ng depression and anxiety. Bukod pa nga sa kanilang emotional sensitivity, prone din ang mga ito sa pagkakaroon ng sipon, so make sure na nakakapag-provide tayo sa kanila ng maraming cuddles at warmth, lalo na kapag malamig ang panahon. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.